Magandang magandang araw po mga kawangis ko. Kung saan man sulok ka man ng mundo, ito ang inyong lingkod Anton Ulson sa mga kapwa ko O F W dyan, lalong-lalo na sa Middle East. Yumkin Said sa mga nakasubscribe na sa akin. Shukran katir sa mga hindi pa dyan nakasubscribe, please lang pakisubscribe naman ako at pakilikes din ang aking mga videos. Ngayon pag-uusapan po natin ngayon yung tungkol kay Ben Tulfo nako. Umuusok sa galit si Ben Tulfo kay Senator Marcoleta dahil sa pag-upo ni Senator Marcoleta bilang isang chairman ng Blue Ribbon Committee. Alam mo kung anong sinasabi ni Ben Tulfo, ipal daw masyado si Marcoleta at masyadong pikunin. Ito, panoorin natin ang kanyang mga diskurso sa sobrang inis niya. Ito, panoorin natin.
I, I believe that we have the same, uh, well, uh, direction, but different siguro des- destination.
Mhm.
Pinersonal na yata dito ni uh, Senator Marcoleta sa kanyang Blue Ribbon Committee when I said something like, pwede naman mag-conduct ng uh, separate investigation ng ating ombudsman whether may nakaupo na o wala na kasi mandato ng ating ombudsman yan eh.
Mhm.
So separate investigation gagawin ng ombudsman, they can do a uh, self-initiated investigation. And at the same time, eh, pwede na sila mag-conduct ng uh, fact-finding, if not, preliminary investigation. Tawagin na mga sangkot. Ngayon, nasabi ko na posible, posible, papaepa lang, mag-grandstanding ng ilan dyan, so nasaktan siya roon, naging personal yan.
Mhm. Oo.
Eh, ito naman siguro ang senador na to, masyadong sensitive, napipikon, nababad trip, eh ginagamit niya pang kanyang T V program sa istasyon nila, na binanatan ako. So ako naman, the more na I would, you know, as a broadcaster, meron naman akong uh, karapatan magpahayag because ang trabaho natin.
Mhm. Pero Ben, oh, pero Ben, may pinatutungkulan ka ba kung sino ito mga nagpapaepal dyan sa Senate Blue Ribbon Committee?
Yes.
Kasi nabanggit din ni Senator Marcoleta, even your brothers, no, ay kabahagi nito.
Well, you know, <laughs> it's like this.
Mm.
Alam natin siguro dito ang gagawin ng, ng Senate Blue Ribbon Committee.
Mm.
At the end of the day, matapos ang kanilang investigasyon, i-forward pa na yan sa ombudsman eh. Eh, ang in aid of legislation naman ng, ano, ang, ang uh, Senado. Nasasanay ng mga tao sa ganyan eh. Kung titingnan natin, ano bang, ano, ano bang talaga ang uh, ratio ng mga napoprosecute pag dumadaan sa uh, Senate Blue Ribbon Committee?
Mm.
I-research niyan, ilang percent? Kung tutuusin, sa ombudsman talaga, separate investigation.
Mhm.
Eh, siguro naiinis siya doon sa sinasabi ko, magpapaepal, grandstanding. Kasi, diretso naman natin, iba naman sa kanila, medyo nasasabit doon sa sinasabing flood control eh.
Mhm.
Ngayon, para sa akin, I was just trying to make my point, pero nagiging sensitive ata ito, napipikon ata ito.
Mhm.
Although kasama niya mga kapatid ko. It doesn't mean that because magkapatid ko dyan, ay medyo save na sila. No, ginagawa kong trabaho ko as a media person. Let's separate realities from politics.
Mm-mm.
Yung aking sinasabi, reality, mataas ng uh, antas ng level ng awareness ng mga tao, as well as ang kanilang knowledge about this controversy or anomaly, uh, Ghost Flood Control Project.
Oh, well, in relation...
Alam na nila. The question really is, ang mga tao nag-i-enjoy na lang eh. Nagiging national pastime na lang to eh. So that is basically politics.
Mm-hmm.
The reality is, at the end of the day, may makakasuhan ba?
Mm-hmm.
Recommendatory lang naman ang Blue Ribbon Committee ni Marcoleta eh. They will recommend whether in aid of legislation, kung may nakita silang dagdagan pa ang batas, or mag-recommend sila for sino yung sasubmit nilang mga pangalan for prosecute. At the end of the day, it's still the ombudsman.
Mm-hmm.
Kung ang makita ng ombudsman, then diretso sa Sandiganbayan. It's like this. Ang ombudsman, para mga piskal yan. Ang korte, Sandiganbayan. Ang Senado, para mga abogado yan, nagkakyaw-kyaw dyan eh. I'm sorry.
Mm-hmm.
Tamaan kung sino tamaan. Hindi ako mag-hold back dito. Pero ang pangit dito is napipikon yung bagitong senador na politikong matagal na. Kaya akala niyo siguro siya lang may karapatan, siya lang may, may mga kaalaman. Pag medyo may nagsasalita sa kanya mga komite, napipikon siya. Lahat na lang ata nakakaaway niya.
Mm-hmm.
Dalawang broadcaster, kapwa niya mga senador, nirereklamo na siya. Siguro naman pag tinanong niyo kay uh, Speaker, uh, kay uh, Senate President, alam na lahat kung anong nangyayari dyan.
Senate President. Mm.
Huwag na tayo maglokohan pa. Let's let the ombudsman do its job. Kahit wag na mag-antay ang ombudsman ng sasabihin ng Pangulo, pwede na sila mag-motu proprio investigation.
Mm-hmm. Mm-hmm. At sa dulo ng itong lahat ng ito, Ben, ang importante ay yung accountability at kung may makakasuhan at mapanagot.
Fact-finding. Yes. Exact.
Aha.
Exactly. Exactly. Kasi investigation is investigation. What's in aid of legislation? Well, people want prosecution. People want accountability. The people want accountability rito. And then, ano yun? Prosecution to culpability.
Mm-hmm.
Nasa Sandiganbayan yan. Kung ano makikita ng ombudsman, kahit na anong gagawin ng Senado, i-recommend pa rin niya sa ombudsman eh.
Alright.
Ombudsman naman parang piskal eh. Prosecution, aakyat yan sa, sa, sa Sandiganbayan. Kaya yung mga ibang senador natin, siguro maintindihan nila, ginagawa kong trabaho ko sa media. O this time, ang sinasabi ko, reality and politics. Yung politics na nasabi ko na parang baka maging ano to eh, maging national pastime na lang to. Mga tao nalilibang eh, hindi na inaabangan kung ano magiging resulta, inaabangan kung sino ang aawayin, kung sino ang susuoplahin, kung sino pahihiya, kung sino yung uh, ibabang mo ang martilyo na to. Gusto mo gamitin ko to? Gusto mong makontempt ka? Yun ang inaabang ng mga tao eh.
O ayan mga kawangis ko, di ba narinig nyo? Galit na galit siya kay ano? Galit na galit siya kay Senator Marcoleta, which is Hindi natin alam kung anong kinakagalit niya na sa Blue Ribbon Committee po, chairman si Senator Marco- Marcoleta, pero yung dalawang Tulfo na si Raffy Tulfo pati si Erwin Tulfo ay kabilang din doon sa committee na yon. Pero hindi natin alam kung ano bang kinakagalit niya dahil talunan siya, dahil si Marcoleta, bag, bag, sinabihan niyang bagitong senador, tapos siya pang naghahawak ng Blue Ribbon Committee. Di ba? Pikon na pikon siya kay ano eh. <clears throat> Pikon na pikon siya kay Marcoleta, tapos sinabi niya pang pikunin. Wow ha? Wow naman! Coming sa mga Tulfo, magsasalita ka na pikunin si ano? Pikunin si Ma- Senator Marcoleta. Paano na kayo? Tapos gusto niya yung ano daw, yung mga kaso niya sa flood control, dapat imbestigahan kaagad sa ombudsman. Bakit ngayon kang nagngangaw-ngaw, Ben Tulfo? Dapat noon pan twenty twenty-four sa, sa suna ni ano, sa suna ni Bongbong Marcos Junior tungkol sa flood control na nagkalat kaagad yan, nag-viral kaagad. Bakit ka nagngangaw-ngaw na yung flood control ay imbestigahan sa ombudsman? Hindi siya nagngangaw-ngaw, ngayon lang siya nagngaw-ngaw kay ano, kay Senator Marcoleta tungkol sa pagdinig diyan sa flood control. Hindi ko alam kung anong kinakagalit niya. So andun din ang mga kapatid niya. <laughs> Kaya ang iba nagsasalita doon na baka daw uh, masama ang loob niya kasi hindi, hindi siya nanalo bilang isang uh, senador. Kaso lang mga binibitawan niyang salita kasi masyado kasi mga mahanghang, pikunin, ipal. Di ba? Tapos sabi mo, bagitong senador na matagal na sa politika. O ano bang gusto niya palabasin? Ang mga tao kasi nag, nag, ngangaw ng ganyan ng husto ay isa sa mga naiinggit sa posisyon. Buti hindi ka nga nanalo bilang isang senador, ay paano na kung nanalo ka bilang isang senador? Ano bang may maitutulong mo doon sa Senado? Di ba? Grabe na magsalita. Sinabing pikunin, ipal, tapos kapag kayong pagsabihan ng ganyan, pikon na pikon din kayo. Hmm. Mahilig kayo ngayon sa salitang putok sa buho eh. Di ba yun ang kanyang flower of the mouth? <clears throat> O ayan muna mga update natin mga kawangis ko. Sa mga hindi pa dyan nakasubscribe, please subscribe my channel. Sa mga hindi pa dyan, please lang. Sa mga kapwa ko mga O F W, masalam.